Hindi guys, yung sa sapa na ano, na hipon sa sapa. Ayan o, malaki ang ano. <clears throat> Tapos, ayan. Tapos, lagyan natin guys ng oyster sauce. Okay? Ayan. Oyster sauce. Yummy, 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 yummy. Ayan, oyster sauce. Hinuli lang namin ito guys sa ano, sa gabi. Pero mag-ilaw ka sa gabi yan. Hindi to binili ah. Hinuli lang to. Tapos, <clears throat> ayan, lagyan natin ng isang basong Sprite. Sprite yan guys, Sprite. Sprite yan ah. Tapos, ilagay na natin dito. Diba? Pakuluan lang natin hanggang maluto. Ang bango-bango, ang bango-bango. Yung kagat niya yan, oh, mahaba. Kagat yan ah, hindi, ay yung maitim. Ito. Ayun, oh, kagat yan, kagat. Ito ay sa sapa na, ano, na huli. Hindi namin binili yan. Hinuli namin yan kagabi.
Ay, nag-umba-umba. Ay, hindi lang. Okay. O, diba may kasama pa siyang ano. Ay, alam mo yan, yung ganyan. <clears throat> Ano yung ganito? Yung may kagat. Crabs. Yung crabs. Yung crabs. Ayan. Tapos, ayan. Dagdagan natin ng sabaw, no? Ubusin natin yung isang bote ng Sprite. Ito. Idagdag natin para maraming sabaw. Masarap man yata to. Ayan. Sprite. Masarap daw yun. O, diba? Tapos, pakuluan natin ng pakuluan. Tapos, ito guys, magic sarap para magiging magic ang sarap. Diba? Charot. Oh. Ubusin natin kasi walang asin eh. So, ito na lang, magic sarap. Para yung sarap niya, mag-magic. O, diba, baby? Sarap. Ayan, guys. So, yan yung mga native ba? Yung, ayan. Dito sa probinsya, pag wala kang pera, punta ka lang dun sa mga ilog, sa mga sapa, may mga ulam doon. <laughs> May mga ulam, di ba? Natin. Sarap. Uy, ang sarap. Sarap sobra. Masarap din ang sabaw niya. Sabi nila, hayaan mo lang may sabaw-sabaw, konti. Konti lang yung sabaw niya, yung pang, ano lang niya ba? Pang, ayan. Ito yung ulam natin sa tanghalian, baby. Ayan guys, luto na siya. O, diba? Luto na, wala nang tubig. Ayan, ilalagay na natin sa plato. Ayan, ilalagay na natin siya dito sa ating lagayan. Ayan. O, diba? Masarap na yan. Konti lang naman yung sauce. Kasi natuyot. Natuyot siya. Yan. Yung kagat niya guys, masarap yan. Yan ang pinakagusto kong sipsipin. Yung kagat ng ano. Yan, may laman pa kasi yan eh. Diba? May, yan ang masarap. Yan. Diba? Sarap. Sayang tong sauce niya, matamis. Kasi Sprite siya, diba? Ayan.
<coughs> O, di ba? Ready for lunch. Ito maliit siya. <laughs> Ito may malaki. Ito yung gusto ko is ano siya sa suka, sawsaw. Yung parang ano siya. Yan, ready na for lunch ang ating ulam. Ayan guys. Thanks for watching.